Good day mga ka-C B GuppyVlog. So welcome back again to my channel. So ngayon guys, ayan, pasilip tayo sa ating mini farm dito at pakita ko sa inyo yung status ng ating guppy. Ayan guys. Kita nyo guys, ito yung full gold na na-select ko. Ayan. Yung male, ayan, magko-full pla-, mag, ano na siya, magko-full gold na siya. So sobrang bata pa niyang male na yan, pati itong female na to. So pag nagkaanak yan, uh, hopefully sana mapadami ko to, itong full gold na to, itong pair na to, para yung magiging anak, uh, ibabangga ko na dun sa mga kapatid ng female para yun, uh, sa tita, sa tita ko ibabangga. So ayun guys, sana maparami ko to at para maalagaan ko yung, uh, ano nila, gens nila na maganda pa rin yung quality. Ito guys, ito yung pastel. Ito yung napili kong male, ay female, sorry. Female yan. Yan yung napili kong female sa pastel. Kasi siya yung pinaka-dominant sa kanilang magkakapatid. Ito guys. Ito yung pinaka-dominant, uh, pinakamalaking size sa batch, uh, pinakamagandang form ng katawan, at basta malusog, uh, malaki siya. So yan yung kinuha ko. Kinuha ko tong trait nito nung anak. Uh, kasi nakuha nila yung sa tatay nila yung pagiging malaking size saka sa nanay, yung sizing, kaya ito talaga yung napili ko. So tinabi ko sana huwag magkasakit or magka-aberya para pag lumaki-laki na siya, pwede na natin siya mabreed. Ayan. So ito naman guys yung napili ko din, A B T. Ayan, ito yung A B T. So itong A B T guys, uh, bata pa to, maliit pa. So ito din, napili ko din to. Maganda din kasi yung body size, yung tail delta. So ayan. Uh, masyado nga lang, masyado pa nga lang mga bata. Kaya ayan, ini-stay ko lang sila dyan sa slot na yan, sa mga one slot tank ko na yan, para ma mapokusan natin at di sila ma-stress. Kasi kung mag-isa lang sila sa isang tank, mas nag-enjoy sila, mas mabilis sila ma-develop, mabilis sila ma, uh, makuha yung size nila. So ayan, tamang lagay lang ako dyan. <laughs> Kaya ako sila lumaki guys. So yun, ganun na yung proper ko na ginagawa sa akin kapag meron akong gustong palakihin na guppy or meron akong gustong uh, napili na gawing breeder. So ayan, nilalagay ko sila dyan. Tapos ito guys, nagsalang na rin pala ako dito ng isa pang female feeder. Ito yung magiging breeder one ko. Breeder set, uh, set one breeder. At ito naman dito guys yung breeder set two. Yan. Tapos kapag kung sakasakaling magkaanak na yan guys, pag nagkaanak na yan, tapos quality yung nilabas na ano, na So dito, anak. Uh, for sure quality yan kasi hindi yan magkapatid. So pag nagkaanak to, doon ako kukuha ng, ng male, dito ako kukuha ng male, at yung mga female na nandoon sa akin sa kabila, yung mga kapatid nitong iba dito, uh, doon ko ibabangga. Uh, pakita ko sa inyo mamaya guys, para yon maganda, ma-stable natin yung line na ganun, na ganito pa rin yung quality. So ito guys, ayan. Ito, yung mga kasama nito, wala na, na out na. Pati ito. Saka yun yung kasama nun. Kinuha lang din kanina. <laughs> So wala tayong magawa kasi may naghanap ng feeder. Sabi kahit ganito pa lang daw, kunin na niya siya na daw mag-groom. So ayun, kinuha na rin. Ayan guys. Pakita natin sa mga viewers natin para maengganyo sila mag-guppy at <laughs> ayan, makita nila yung kakyutan ng mga guppy fish natin. Ayan guys. Binibideo ko talaga at ginagawa ko talaga itong video na to para sa mga newbie keepers din. So ako naman, newbie din ako guys. Hindi ako expert. Uh, ulitin ko lang. Uh, hindi ako expert. Hindi ako sumasali ng show. Uh, nag-ano lang talaga ako, nag-aalaga lang, or pag may bibili, pag may gusto bumili, edi sige, bigay. <laughs> Wala namang problema yun. Basta alam kong aalagaan naman maigi yung guppy na binibili sa atin. Saka kailangan din natin kasi gumagastos din tayo ng mga feeds na ito like B B S, yung mga feeds na hindi naman mura. So may cost din talaga. So kailangan din natin magbenta. At ito guys, ito yung mas, mas bata. Ayan. Ito, mag one month pa lang to guys. Masyado pang bata ito mga to. Ayan, yung kapatid na ito nandun sa kabila, sa tab. Sa last na video ko, pinakita ko yung vlog ko dito, diba guys? So ito. Sana, sana maging magaganda sila lahat pagka magto two months na. Ayan. Tapos ito guys, wala na nga. Wala na, wala na laman to. So winter change ko na to. Uh, nire-ready ko na lang ulit. Wala na laman, kapatid na ito mga nandito. Kasi nga kinuha na. So nabenta ko na. Tapos ito guys, full gold female. Full gold na female. So ito, uh, ito sa akin to, reserve ko to. So palakihin ko lang sila dyan. Ayan guys. So punta tayo sa mga tab guys. Silip tayo sa mga tab ko dito sa mini farm ko. Ito guys, ito yung mga female din na mas malalaki. Female feeder to. So yun, pwede ako dito kumuha din ng future breeder ko soon. At yun nga, yung mga binibreed ko ngayon, sakasakali magkaanak yun at may nilabas na magandang male. So pag lumaki yun, pag three months yun, siyempre sobrang matured na nito. Pero sana wag lang din magkasakit para mas stay ko sila na yan, maganda boy yung quality. At ito yung kapatid nun nasa five gallon guys.
Ito. So mas marami sila dito. Itong iba dito hindi pa nag-ears. May mga, uh, apat something, yung iba hindi pa. So masyado pang bata, wala pa silang one month para, para ikaling. Kasi sa Pidert usually puro late bloomer. So ayan. Hayaan ko lang sila dyan, hayaan ko sila dyan dumami. Ay gumanda, dumami tuloy. Ito guys, ito hindi ko na sure to kung quality pa to. So hinayaan ko na lang to dito kasi ito, bata pa, as in bata pa talaga to. Days old pa lang din to. Di pa to magwa one month, maliit pa masyado. Ayan guys. Ayan. Pero ang lalaki ng male. Yung female, wala naman ako masyadong nakikita nagpupula. Medyo dilaw pa. So, bata pa kasi. So, tignan na lang natin kapag nag one month pataas na kung maganda pa ba to. Itong last batch to sa unang pinaka-breeder ko na in-out ko. Ito. So, punta tayo dito sa kabilang tab guys. Ayan guys, naglagay na pala ako ng full gold dito. Magkapatid to. Ito nandito, apat yun nandito dito. Tapos, anim yun nandito dito. Ayan guys. Yung iba nagtatago eh. Doon sa may, <laughs> nandito sa may grass. Ayan. So, ayan. Ayan. Napapansin nyo guys, hindi, wala pang kulay yung ears nila, yung iba. Kasi nagmo-molting pa lang. Ayan. Ito yung kapatid nilang female. Ito reserve din to. Yung nasa fifteen gallons ko na tank, yun yung mga for out. So, mas pinofokusan ko yun para lumaki agad. So, ayun guys. Kapag kailangan nyo ng full gold, uh, comment lang kayo guys. At sinisend ko naman yung F B account ko, yung link kapag gusto nyo akong i-P M. So guys, wala na naman. <laughs> Ubus na yung pastel. Itong koi, ginawa ko muna sila dyang, uh, colony para dumami. Kasi yung female ayun, buntis na siguro na nahimik ngayon. Pinaka-grass sa baba. So, itong non-cap na yan, binibreed ko yung non-cap kasi usually sila pa yung naglalabas na makeup. Pag binangga mo sa male na makeup, ewan ko kung bakit. Pero ayan, sana dumami. Kasi ito yung gusto kong paramihin, koi. So ito nga yun guys, ito yung female din na kapatid nung nasa tank natin na Pidert. Yun nando dun guys, so yun nando dun. Yan, yun nando dyan. So ito, ayan, baka ito mga female na to, pwede rin ako dito kumuha ng future breeder na ibabangga ko dun sa bagong ita-drop, dun sa binibreed ko ng dalawa, yung set, ano, set A sa set B ko na breeder ng Pidert. Depende dun kung sino may pinakamagandang male dun. Pwede ko kayo bangga dito guys. Ayan. Tapos ito guys, full gold din to. Ayan. Mas marami sila dito. Uh, mas konti, mas, uh, mas marami sila dito. Ito, itong mga natira dito, ito yung mga hindi pa masyadong molting. So iniwan ko dito sa malaking tub. Ayan. Yung nandun sa may black na tub, sila na yung mga malapit na mag-molt talaga yung ano. So ito, stay ko na muna to dito. Yung mga to.
Sa A B T female. At may isa pang reserve breeder na P-Dirt, malaki. Ayun. So, yan ko na dyan. Stay ko lang yun dyan guys. Yan yung mga A B T ko. Uh, paparamihin ko muna guys. Kaya yan. Yung mga female iniipon ko talaga. Kasi ito, buti meron din tayo dito paanak na P-Dirt. Yun nga. Pinaka-latest na anak ng P-Dirt ito guys. So, masyado pang bata. Days old pa lang. <laughs> Ito, wala nang laman. Meron pala dito isa. Nilagay ako dito. Ano ba yung nilagay ko dito? Ayun, A B T male na napag-iiwanan. So, iniwan ko siya dyan mag-isa para makahabol. <laughs> At ito guys, mga albino full platinum white na female. Kunat, sobrang kunat. Eh, kasi naman yung breeder natin yun, hindi naman totally ganun ka-quality. Binigay lang sa atin ni Boss Jeff. So, ayan, naparami naman. Pero hindi ko alam kung itutuloy ko pa to kasi sobrang kunat. Sobrang kunat talaga. Kung, kung ano yung kunat na itong A B T ko na to. Pero mas malaki pa tong A B T. So mas grabe yung kunat na itong albino full platinum white. Mas matanda pa nga to eh kaysa dito sa A B T natin. Yun guys. So wait lang guys, punta tayo dito sa may mga tank naman. Yan, ito yung A B T, second female, mas bata dun sa other female. So ito, pwede ko to bangga dito sa mga male. Yung male kasi na ito, wala eh, isa lang eh, nandito. Yung medyo mas maliit. So the rest, yung mga male dyan. Ayan, yung mga male naman dyan. Ito, ito, ito guys, kita nyo ba? Ayan, kapatid na nando doon. Ayan. So wala, mag-, nagbalik ako sa A B T. Uh, actually, ngayon ko lang naparami ulit to guys. Kasi favorite strain ko rin to. So nung, nung marami ako kasi nito dati, na, naubos eh. <laughs> Ewan ko ba ano bang ginawa ko nun. Ba't ko pinaubos? <laughs> Di naman data ako mag-breed sa A B T nun kasi nga makunat din sila palakihin. So ito na ulit. Breed na ulit tayo ng A B T guys. Dito pastel male. Kapatid ng female na nandito. Ito nandito sa gitna. So ito guys, may koi din dito. Tapos mga kasama nila yung mas batang A B T na female. So ito yung mga full gold. Yung mga full gold female dito guys, malalaki na. Ayan. Ayan. Medyo malaki na sila. Pag sa, sa side view kasi, pag titignan mo sila sa ganito, mukhang maliit kasi medyo ano yung color nila eh. Kumbaga hindi kulay na kulay yung buntot. Nagmo-molting pa lang itong mga female. Pero yung mga male, mabilis mag-molt. Um, si Wanda. So yun lang mga ka-C B GuppyVlog. Uh, thank you for watching. Kita-kita tayo sa next update ko sa aking mga guppy.